Napatay naman sa engkwentro ang pinaniniwalaang isa sa natitirang top leader ng Communist Party of the Philippines, New People's Army o CPP-NPA sa Butuan City. Yan at iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
Patay na ang isa sa mga natitirang top leader ng NPA na si Myrna Solarte alias Maria Malaya na siya ring secretary ng Communist Terrorist Group ng Northeastern Mindanao Regional Committee at miyembro rin ng Political Bureau ng CPP. Napatay ito sa isang legitimate encounter 1:20 ng hapon laban sa tropa ng 30th IB ng 901st Infantry Brigade sa bahaging kabundukan ng Sitio Imelda, Barangay Pianing, Butuan City, Agusan del Norte. Nabatid mula sa 901st Infantry Fight M Brigade Information Team, alas 6 pa lamang na umaga kahapon, na-engage na umano sa encounter ang mga sundalo at grupo ni Malaya. Nang bandang hapon, muli umanong nagpaputok ng grupo ni Malaya sa lokasyon ng mga sundalo na nagresulta ng matinding putukan mula sa dalawang panig na siya ring dahilan ng agarang kamatayan ni Maria Malaya at pagkakumpiska ng mga items at mga kagamitang pandigma ng grupo ni Malaya. Si Myrna Solarte alias Maria Malaya ay ang widow ng namayapang si George Kaoris Madlos na napatay din sa encounter noong October 2021. Sa pahayag mula kay 901st Brigade Commander, Brigadier General Arsenio D.C. Sadural, ang kamatayang ito ni Myrna Solarte alias Maria Malaya ay siya umanong magbibigay ng hustisya sa hindi malirip na matinding hirap na dinanas sa mga hindi mabilang na mga naging biktima ng mga karahasang dulot ng mararahas na aksyon ni Maria Malaya bilang leader. Si Myrna Solarte ay tubong Bayugan City, Agusan del Sur na isa sa most wanted NPA leaders sa buong bansa na naharap sa multiple criminal charges kabilang na ang rebellion, murder, multiple murder at frustrated murder. Para sa MBC TV Network News, RH19, Jundi Makutak, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Pinagbabaril ng sariling kapatid ang kanyang kapatid dahil sa simpleng away sa Sitio Mohon, Barangay Kalasgaan, lungsod ng Bais, Negros Oriental. Ayon sa report ng pulis, ang suspect kinilala na si alias Mario, 32 anyos, matapos pinoprobok ng kanyang kapatid na si Renato na humantong sa pamamaril ng suspect na tinamaan naman ang kanyang kapatid sa dibdib matapos itong binaril at pinagpalo naman sa ulo ang suspect na si Mario ng biktima, ilang beses na ikinasawi nito. Si Renato ang patuloy na ginagamot sa ospital habang na-recover sa lugar ang 3 feet long na kahoy at isang Colt caliber 45 pistol at mga bala nito. Para sa MBC TV Network News, ito si RH46 Rex Cantong, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Davao City. Patuloy na ipinapatupad ang Commission on Election o COMELEC gun ban ng Davao City Police Office o DCPO kasunod ng nalalapit na national at local elections. Sa report ng Davao City Police Office, 23 na individual ang naitalang lumabag sa nasabing batas. Gayon din ang 16 na baril at dalawang matulis na bagay ang nakumpiska mula sa January 12, 2025 hanggang Pebrero 11, 2025. Ito ay alinsunod sa 17 matagumpay na operasyon na isinagawa ng kapulisan sa ilalim ng Davao City Police Office sa kanilang Area of Responsibility o EOR. Samantala, 92 naman na baril at dalawang pampasabog din ang idiniposito ng mga otoridad. Nabatid na ang campaign period na tatagal hanggang Mayo 10, 2025 ay sinimula noong Pebrero 11, 2025 kung saan mas mahigpit at dobleng seguridad ang ipinapatupad ng kapulisan. Para sa MBC TV Network News, ito si June Suter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nasabat naman ng otoridad ang abandonadong mga kahoy sa bayan ng San Isidro, Northern Samar. Ayon sa PNP, tinatayang nasa 16,000 pesos ang halaga ng mga abandonadong iligal na mga kahoy na nakumpiska kahapon. Nahuli ito ng kapulisan mula sa San Isidro Municipal Police Station doon sa Barangay Happy Valley, San Isidro, Northern Samar. Ang nasabing barangay ay kilala sa talamak na illegal logging. Ito ay 24 na mga uri ng lawaan na may ibang sukat at may total volume na 320 board feet. Sakay ito ng isang black na motorsiklo at agad naman na naharang ng otoridad. Ngunit itong motorsiklo ay hindi malaman kung sino ang driver nito na lumalabas na nakaparada lamang. Dinala ang mga nakumpiskang kahoy sa San Isidro Municipal Police Station at nakatakdang dalhin sa Department of Environment and Natural Resources para sa tamang disposisyon. Nagpahayag ang PNP na patuloy pa nilang pinapaigting ang kanilang kampanya laban sa ilegal na mga kahoy dito sa lalawigan ng Northern Samar. Mula sa MBC Network News, RH34 Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.